Trulili. May anak na si Ivana Alawi kay Dan Fernandez. Anak ipinanganak sa V S. Exclusive chika. Hey, welcome back to Star Pulse Z fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z, mga kamarites. Trulili nga kaya ang chika ngayon, may anak na raw si Ivana Alawi at si dating Congressman Dan Fernandez pa ang ama. At teka lang ha, hindi dito sa Pilipinas ipinanganak kundi sa Amerika raw. Ano ba tong hot issue na ito na pinag-usapan sa lahat ng sulok ng showbiz? May resibo ba o chismis lang talaga? Alamin natin ang buong kwento. Una nating narinig ang chika sa showbiz update vlog ni na Ogie Diaz, Mama Loy, at Ate Mrena at kahapon nga lang, muli itong pinag-usapan ni Nay Cristy Fermin, Wendell Alvarez, at Romel Chika sa kanilang Showbiz Now Na. At ito ang tanong ni Nay Cristy, bakit nga ba ang sexy-sexy ni Ivana, pero may kumakalat na may anak na raw siya? At ayon sa kanila, hindi raw dito sa Pinas ipinanganak ang bata, kundi sa Amerika. Totoo kaya na si Ivana ay nanganak sa V S, at sino naman daw ang ama ng bata? Kung totoo nga, sino raw ang ama ng bata? Ang unang pangalan na lumutang, Dan Fernandez. Flashback tayo mga kachika, sila raw ang super close noon, at ayon sa mga insiders, si Dan lang daw ang posibleng ama na kilala sa showbiz circle ni Ivana. Pero teka, sabi ng iba, babaero raw si Dan, at mismong si Ivana, nagsabi na ayaw niya sa mga ganyan. Pero may mga kumakalat naman na chika na nagbalikan daw sila noong dalawang libo at labing anim na pa at si Ivana raw noon ay labing walong years old pa lang. Ito na ang matindi, ayon sa mga marites sa Reddit, may non-disclosure agreement, D, daw na pinapirmahan sa mga taga-City Hall ng Sta. Rosa nang makita raw nila ang bata, at may nagsabing nakita raw ito sa Terra Verde, malapit sa Enchanted Kingdom, noong hindi pa sikat si Ivana, at ang tanong pa ng mga netizens, kung ang bata ay walo to isa zero years old na raw. Ibig sabihin matagal na niya itong itinatago. Kung ako si Ivana at hindi ito totoo, magsasalita na ako. Sasabihin kong wala akong anak. At totoo naman, kilala natin si Ivana sa pagiging prangka. Naalala niyo pa ba noong sinabi niya, hindi ako homewrecker. Respetado ko ang pamilyang Pilipino. So kung may anak nga siya, bakit hindi niya inaamin, at kung wala naman, bakit hindi rin niya tuluyang dinideny sa publiko? Isa pang twist sa chikang ito, sabi sa Reddit, ang batang si Gabriel, anak ng kapatid ni Ivana na si Amira, ay anak daw ng isang kilalang radio station owner, at ito ay pinatulfo pa noong pandemya. Eh, so ibig sabihin, baka ang bata na napagkakamalang anak ni Ivana ay pamangkin pala niya? Or cover story lang ito? Habang ang buong bayan ay nagtataka, tahimik pa rin si Ivana, tahimik din si Dan Fernandez. Ang sagot lang daw sa tanong ni Nay Cristy ay, ha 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 ha.
Eh kung wala naman daw talagang anak, bakit hindi magbigay ng matibay na resibo o dinyal? Mga kamarites, sa huli, tandaan natin, ito ay mga katanungan at tsismis pa lang, wala pang kumpirmasyon galing kina Ivana o Dan. Pero kung totoo man ito, wala namang masama kung may anak ka at tinago mo sa publiko. Buhay nila yan. Pero bilang public figure, tiyak na hihintayin pa rin ng fans ang sagot ng direkta. If you felt inspired by his story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.